Mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ngayon mga kayos. Tayo po ay may ginawa ngayong araw, ano. So bago yan mga kayos, uh, gusto ko mag-shoutout, pasalamatan si uh, Darwin Lagman. Maraming maraming salamat po. Sa kay Anthony Tangan, maraming maraming salamat, maraming maraming salamat po. At saka kay uh, Wilson Cabico na lagi po nakasuporta at nagsusubaybay sa ating mga vlog. So yun, maraming maraming salamat. At saka shoutout din po sa lahat ng mga sa ating uh, subscriber. Maraming maraming salamat po. So ngayong araw mga kayos, ako po ay may babahagi, uh, konting kaalaman lang at uh, sana po makatulong lalong lalo na sa mga baguhan. So bago yan mga kayos, uh, paki-support ng ating uh, ng aking uh, YouTube channel. So tara mga kayos, samahan niyo po ako. So mga kayos, ito po yung ating uh, ginawa na six W F one. Ayan. So ang problema nito mga kaayos, uh, wala pong supply dito. Yan dito. Ito po ay papunta sa kanyang booster, kaya matigas po apakan yung kanyang clutch at saka hindi po natin siya maikakambyo. At saka yung kanyang maxi, ayun. Ayan po, yan, yan, at saka yun. Yan. Wala pong uh, supply ng hangin galing po papunta po doon sa ating uh, maxi switch, kaya hindi po mag-release kapag atin po siyang uh, itutumba. So wala pong hangin at saka Uh, hindi po makatakbo yung truck gawa nung nakasipa yung ating clutch. So yun mga kayos, uh, diniagnose po natin, bali uh, six W F one po ito. At ito po ang ating nakitang kanyang problema dito. Ito po. Ayan po yung uh, kanyang four-way protective valve. Ayan. Ito po yung ating pinalitan. So pinalitan po natin to siya. Tapos uh, yun po, uh, nagkaroon na po ng supply papunta sa ating clutch booster. So ito po siya mga kaayos. Ito po yun. Itong linya na ito. Tapos yung karugtong po niyan dito. Ayan. Ayan po. Ayan, makikita nyo po mga kaayos yung ito po siya. Ito. Yan yung maraming hose na nakasalpak na yan. Isa na po dyan yung papunta sa ating clutch booster. So ito po siya. Yan, dito po tayo sa kabila para makita. Ayan. Ilawan po natin. Ayun. So ito yun siya mga kaayos. Yung hose na ito. Yan. Papunta rin po ito sa supply ng ating uh, maxi switch. Yan. Tapos yung itong malaking ito. Yan, karugtong din po yan dyan. Yan, kahit yung ating uh, power shifter, diyan din po nakuha ng supply. Ito. Yan.
Yan, ito po yung ating papuntang clutch booster. Wala po to siyang hangin. Nung atin po siyang uh, tiningnan, diniagnose natin siya kasi hindi po maapakan yung ating clutch. Masobrang tigas, maapakan siya pero hindi natin siya maitutulak gawa nung uh, walang supply ng hangin sa ating clutch booster. At saka yung ating uh, ito, ating uh, power shifter, wala rin po to ditong hangin. At saka yung ating uh, maxi switch, wala din po. Kaya hindi po natin siya maikakambyo. So yon mga kayos, ito ang problema po niya. Ito po, yung ating uh, four-way protective valve. So kung may mga ganyan mga kayos, may time din po yan na yung ibang tangke po natin, wala po siyang uh, hangin. So kung wala po siyang hangin, pero yung ibang uh, tangke may hangin, uh, ito po yun. Ito po. Ito po ay four-way protective valve. At saka yung sa mga modelo naman, yung kung tawagin natin yung air dryer valve. Yan. Ito po yun siya mga kayos. Ito. Yan, di na itulak ng maayos. Yan, so wala na. So may kunting maliit na butas to dito sa isang hose. Sa kiskis nila siguro. Kaya may kunting singaw. Pero okay lang po yan mga kayos at uh, papalitan na lang po yan ng hose. At least yan, okay na po. Yan. Gumagana na po yan siya kapag ating aapakan yung clutch. So yun lang mga kayos yung aking maibabahagi sa inyo. Yun lang mga kayos yung aking maibabahagi po sa inyo na kung maka-encounter po kayo ng trouble na gano'n na walang supply doon sa maxi switch, hindi mai-release yung ating uh, maxi, uh, walang uh, supply papuntang ati, sa ating booster at saka sa ating power shifter, at walang hangin sa ibang tangke, division ng tangke, uh, four-way protective valve po yun kung meron po siyang ganyan na design, kasi meron din pong design na air dryer valve. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like, and share. At saka pag-press nyo po yung notification bell na yan mga kayos para maging updated pa po kayo sa mga bagong videos natin na gagawin na hopefully na makakatulong, lalong lalo na sa mga baguhan na gustong matuto sa pagmimekaniko at saka sa mga kapwa natin o mga kasama natin mga driver na palaging uh, bumabiyahe, palaging nasa kalsada. So yun lang mga kayos, at saka pakisupport nyo po yung aking uh, Facebook page, yung Gerryl Amalla. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.